Ang mga items na ito ay order ni sir na taga Natividad, Pangasinan. At ito ay pinadeliver ko na noon sa LBC Express para makaabot sa kanilang lugar. Ito naman ay mutya ng linta na malaki. So big size, ginawa kong kwintas. Pwede niyang isuot palagi, pwede niyang isuot na nakalabas sa damit, pwede rin nakatago at pwede rin gawing keychain. Magagamit ito bilang pangkalahatang proteksyon sa lahat ng klaseng masamang gawa ng masamang tao, masamang espiritu at mga masamang demonyo. So meron siyang kasama na dalawang panglagay sa wallet. Pwedeng ipalaminate para matagal masira. Pwedeng ilagay sa wallet or ipalaminate gawing kwintas, pwede rin. At ito naman mga bracelet na 10 elements bracelet at Gumamela Celis bracelet. Merong pang kids, ito pang adult ito, mga bracelet. Para ito sa kanila ni sir. So ang pag-alaga nito, paminsan-minsan papahiran ng virgin coconut oil o langis ng niyog para manatili siyang makinis. At kapag nadumihan dahil sa sabon, brushan mo lang siya. Pwede siya isuot habang naliligo, pwede ring alisin. Pwede lang siya mabasa ng tubig, pero maganda rin kung alisin mo na kapag naliligo para mas magamit pa siya sa matagalang panahon. At pwede rin dalhin sa kahit saan mang lugar ang lahat ng ito. So ito Gumamela Celis bracelet. Pwede rin pahiran ng langis ng niyog o virgin coconut oil para manatiling makinis at nagagamit ito bilang proteksyon sa lahat ng klaseng mga masamang gawa ng masamang espiritu, masamang tao at demonyo. So isusuot na palagi. Pwedeng sa left o right na kamay kung saan mo gustong isuot. At hinabaan ko yung adjust niya para magkasya. So ito naman para to sa bata, anak niya na 6 years old. Gumamela Celis na bracelet para 6 years old at meron pa siyang allowance para magamit pa siya paglaki ng bata. Protection sa lahat ng klaseng bad spirits, protection sa lahat ng klaseng witchcraft o mga masamang mahika. So, isusuot lang palagi ng bata. Pwede sa left, right na kamay o pwede rin sa binti ng bata. Pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo, pwede lang dalhin sa kahit saan mang lugar, pwede lang pahiran ng langis ng niyog para manatiling makinis o virgin coconut oil. So ito yung isa dyan ay kay Sir yan na taga ibang lugar. No, ito naman.